Ayan guys, nandito kami sa tuktok ng bundok. Naghahanap ng ano, treasure ni Yamashita. <laughs> Joke lang guys. Wala lang. Akyat lang sa bundok. Nangunguha kami ng gagamba.
Kami gamba eh.
<laughs> Bakit bangil na yan? Wala ka na makita niya, bangil yan. At madamo na eh.
Kita yan. Kitang-kita yan.
Ayun, ayun pala yung bayan na.
Oo.
Oo, bayan na.
Ayun.
Ayun yung globe. Globe ba yan?
Sa may atin.
Pag ganun pala to, no? Oo.
Ulog naman yan.
Ano namang puno yan to? Ang laki na.
Ano yan? Yung antipolo?
Wala na ang gagamba oh.
Wala, umalis.
Umalis na.
Natakbo.
Hindi na parang bawal lang si video.
Ayan. Ganitong ganito din sa amin sa Iloilo.
Ah, ganito rin?
Ay, mas matataas pa yung inaakyat. Kailan nun, bata-bata pa tayo na, alam na. Kayang-kaya pa ng lakas.
Yung magandang tanawin doon tayo sa kabila.
Yung malinis ito yung sampa mo. Ganda. Kitang-kita yan.
Bangil-bangil pa yung sa amin. Ngayon hindi mo masyado maakyat ang bundok doon. Gawa ng nilagyan ng, alam mo yung Paris tree, kung tawagin. Naglagay sila ng mga damo na parang yung matinik.
Ay.
Kasi daw, ang purpose, para hindi na makuha yung mga kahoy. Kasi nga, di ba, illegal loggers.
Oo.
Hindi na ba, nagtanim ng ganun. Kaya dumami ng dumami sa bundok.
Hindi na ngayon mapasok ang tao.
Hindi na mapasok ng tao sa sobrang, ay, katibay daw ng ano-ano eh. Kunting sagi mo lang, talagang gasgas ka daw.
Puso.
Oh, may puso na sa akin.
Punta na kami dito sa
Eh.
lupa ni pare ng mga kwan. Mga sakahin. Pabidyo tayo pare.
<laughs>
Pabidyo tayo. Saka tayo sa lupa mo at mabisita ang mga kwan. Pananim. Bakit tapos yan nilo?
Ayun. Aba, may bahay din eh.
Sinisilungan niya ni Arnildo.
Ni Armilo.
Duyan pa ba yan? Butas na.
Bah, nagtabas nga oh.
Oh, malinis.
Luluwanag yung ano eh.
Basta no.
Taas.
Ba, ito, nag-uuling siya dito.
Oo. Kaya yung buaw pare oh.
Hindi naluto.
Hindi naluto, malalaki yan eh.
Buaw.
<clears throat> Lalaki na ng puno nito. Tabi po.
Pero pare nung nagmura tayo, eh, mababa pa yung pakayang yan.
Na. Oo.
Nung tayo magkawit din ng niyog.
Oo.
Oh, ang taas oh.
May ibubunga na yan oh.
Oo.
Aba, pahon pala eh.
<laughs> May kailan tayo sa
Maganda yata pare taniman yung harap na yun ng ano, yung tinabas ko kanina. Saging. Sila sa harapan. Ang tubuhan siya ng damo.
Oo. Parang hindi pa tubuan.
Babaw na ito. Babaw na tayo.
Mga batas din ano. Ayun oh.
Ah, dito ko lang pare nakarating.
Aba, mati. Mahina lang tuhod ko sa akyatan.
Videohan mo. Ayun.
Ay.
Ayan oh.
May kubo din.
Ayan.
Ay, wow.
Ayan oh.
Overlooking talaga.
Ganda no. Pare, sobrang kapal na.
Ayun.
Yan.
Ito yun, sobrang kapal na.
Pero ito, hindi pa to na ano ng bako.
Hindi pa. Original.
Original pa talaga to. Taas oh. Yan dagat.
Pagbagyo, yun, doon kami natago. Oh, doon.
Saan?
Ilog na yun.
Yun?
Oo.
Malayo pa rin pala.
Papuntang ano yan, Manato.
Asan ang Tagkawayan?
Dito. Katimo yun, oh. Tagkawayan na yan.
Oo. Yung isang vlogger dyan pumunta, nag-vlog dyan sa Katimo. Parang tingin ko yan, yung isla daw na yung pinakaano na yan. Yung sea hole na yan.
Ayan eh.
Kita ko yan eh sa vlog niya. Taga-Dait nag-vlog dyan eh.
Yung baga yung mangrove yun. Parang tayong nakulay green.
50 pesos na daw ang entrance.
<laughs> Oh, aba, tumaas.
Sabi ni Abby,
Dati 20 eh.
10 nga lang nang nagtanong.
Anong una? 10. Grabe naman ang ano.
Parang di naman. Ganun-ganun ka lang doon, 50 pesos.
<laughs>
So, may inita pa nga doon pag pamamasyal.
Ayan nga.
Eh baka lalo na doon, mahal sa ano, White House. Ah, White House ko ng
Yan. So yung sa mapa mo, ito pa kasama pa yun. Ilan ba ba yun?
Ito na may kinanay.
4. Yung sa kabilang side. Andyan na yata yung Indian Mango na natatanaw natin.
Yun yan. Sa dulo na yan. Madumi na eh. Dati yan ay malinis.
Oh, <laughs> dati kawan yan eh.
Bitaw nung
Malinis yan dati na. Tatambay kami pare rin dito eh.
Kawan niya.
eh, kasi pag yan pala yung buko dyan.
Nung sumuka lang na sumuka.
Daming bunga oh.
Dami na.
Oh, daming tuyo yan eh. Ay, mawala laglag na pare.
Daming saging.
Oo.
Ayos ng bubong nito ah.
Oo.
Pare. Pagkako namang linis yan, papa.
Bago, pinagawa mo yan? Sa'yo yan?
Eh, Arnilo, yung nag-uling dito.
Yung nag-uuling? So ito pababa na yan, boss?
Dali pa pa.
Oo.
Ayun yung sinasabi mo na pag ano na.
Pare, sarap dito mag-inom.
<clears throat>
No.
Ah.
Sarap dito mag-inom.
Oo.
Inom talaga.
Huh. Kita mo, overlooking. Oh.
Oh.
Ay, mo naman sa sukal.
Ang malalim.
Oo.
Bigla kang mayroon dyan tunnel.
Dati ito yan, ay.
Dati daan namin dyan ay malinis yan.
Oo nga.
Malinis dati ito. Pinag-ulingan ba nga ito ng ano?
Dati
Maya may <laughs> cobra na dyan.
Dito ka pa kami nadaan pa niya, no? Nadaan pa yan dyan eh.
Ah, pababa na nga yan pala, no?
Tayo, tingnan natin tanawin dyan.
Oo, parang mababa na dyan, ano?
Dito sana tatayo yung ano, tower.
Ay, maganda mataas dito, no? Burahin natin ito, guys. Yan. Ayan.
Dito dati pare, ano?
Yan, guys. Kami dito.
Bakit na harapado di malawak sa Akyaw?
Eh, nagkarapado na yan eh. Kuha lang ng kuha ng kalakal eh. Hindi man lang ang
Ah, daming saging mo dito.
dami.
Dapat nangungontrata ka sa Divisoria. <laughs>
Ang Divisoria nga eh, wala naman truck na dati. <laughs>
Parang may plantasyon ka sa ng sagingan dito.
Ay, ayos ang dami oh.
Ano yun?
Ay, papaya. Ay, dami.
Papayang, oh,
Pang ano, tinula. Titik. Panggata. Titik ang bunga, no? Titik. Ang bunga. Ang papaya.
oo.
Tingnan natin yung langka kung may bunga pa.
Puntahan niyo, wari ko yung mga buhay-buhay.
Baka nakuha na pare.
Baka nakuha na.
Hindi na kumain.
Malawak na lang ano pa to. Pag ito'y sabihin mong magpatabas ka ng pakabas dito. Wala din, saglit lang, ganun ulit, no?
Oo.
Lalo pag tag-ulan.
Pag nag-uwi na siya, nila yun, dapat yan.
Pag nag-uuling siya sa luyan.
Ang daming tino-tino. Alam niyo to, guys. Yan, oh. Comment below kung alam niyo yan. Yan. Ayun, kita. Oh.
Kita na yun. Ha.
Kita ng bayan ng
Ayan, school ng Manlayo.
oh, Guinayangan, Quezon.
Ayan, parola.
Oh, yung pinuntahan natin, no.
Ayun.
Ito kami sa bundok ng Guinyangan Quezon. Naghahanap kami ng saging. Na hinog.
Oh, malinis na dito.
Gawa nito, hindi makatubo. Gawa ito mangga.
Oo, may mangga dito oh. Oh, puro na pinag-ulingan. Ito magandang lupa oh.
Pinag-ulingan.
Pampataba, no?
Pinag-ulingan.
Ayun oh.
May pinagdumihan pa ng kapadre eh.
Ayan oh.
Ayun.
Kaganda. Patusin dito ka nagbahay, no? <laughs> Ano ba yan?
Puno.
May puno ng ano. Dalong yan eh, dalong.
Yan pa yung ginugulay yan ah.
Dalong yan.
Kamansi kung tawagin, tama ba? Hindi.
Sa amin, dalong yan.
Oo, dito dalong.
Sa Tagalog.
Awan. Dalong yan man talaga.
Iba naman yung rimas eh.
Ano?
Naman yun.
May pinya rin dito. Oh, pinya. Sa gitna ng gubat may pinya. Ayun oh. Ha, yung langka. Nakuha na siguro. May balinghoy din oh.
Wala yung ano.
Yung, ito na yung pinakatoktok din dito.
Palusong na ito.
Palusong na yan doon. So ang doon ay ano, sakop pa rin ng subdivision. Hindi na.
Hindi na. Sa kabila na yun, biscuit to. May bunga pare.
Wala nga, hindi ko makita eh.
Ano pare ko ano?
Ano eh.
Ayan, bunga ng guyabano.
Ayan.
Wala na yung bunga isa.
Eh kung matagal na yun, baka nakuha na yun.
Ay, tagal na. Kuha na.
Wala na yun.
Yun, nagsibol sa atin. Malayo.
Layo pa, doon pa sa inyo eh.
Yun pa.
Doon.
Yun. Ayun, oh. Kita nga eh. Ayun, oh.
Alay pare.
Sa may sabukan.
Ay, may nang
Ano.
Oh, ayun.
ano nga oh. Talagang kayod na kayod eh.
Ano dyan?
Daming nyug.
Ang hangin dito. Doon na rin dalawang puno na rin.
Lamig.
Alam.
Wala na tinira lang ka pare. Tinudas nila. Dinali. Walang natira.
Na doon eh, nakaapa doon eh. Parang nadali na yun. May malaki doon eh. Nadali din eh, parang dami.
Kahit maliit wala na eh.
Si Datos at saka si Rapado ang ano dito, si Riniel. Sa pa yun.
Dito may langka din eh.
Langka din yan. Wala na nga bunga eh. Tinira na.
Kami pag namumundok dati, maamoy lang namin, may amoy langka. Yun, hahanapin namin yan. Kahit yan masukal. Pinapasok diba sa mga bata pa eh. Naaamoy kasi yun eh.
Ang amoy pag na, yung na...
Yung hinog na.
Oo, amoy na amoy.
Dito tayo dumaan baka may mataba ng saging dito. Ay, dito mo.
Saging na naman, pare.
<laughs>
Naliloko tayo eh. Naliloko ako natin. Hindi tayo nakapagdala ng ano.
Sabi po.
Tayo nakapagdala ng sari.
Ayan. Yung lupa, mataba ang lupa dito.
Bye-bye na Rapado ito. Bye-bye ito.
May mga daan eh. Oh.
Nangunguha sila ng mga kahoy dito eh. Yung mga gawain ko, pag may nagpapakuha sa kanila, binibinta nila. Ah, kung makatubo ang damo ko nakakanlong ng puno. Wala, hindi makagalaw.
Iyan. O kabuti.
Ito ang ulas ko.
Ay, maano yan. Masakit yan.
Maalat yan.
Kaya kailangan pagpala ito, sobra.
Daga.
Buti ito pag tag-araw, walang umaano na masilaban. 'Di ba yung iba eh,
Sinisilban?
oo, mga 'di ba yung kikita mo na susunog na gubat, yun ay sinisilaban yun. Lalo na pag tag-araw.
Sayang naman sa ano ay katulad ng mga halamang ito saging.
Hindi, at delikado pati ito pag sinilaban, eh nasa taas ito tapos bahayan sa baba.
Oo. Hindi mo maampat.
Eh, pag yung may mga ang bubong mo ay ano.
Ano ako? Alapato nun eh.
Mm. Ayan.
Daan ito ng sapatos.
Hindi na lang nahapyaw na eh.
Ito bossing ay nasa inyo pa rin ito, sa nanay mo pa rin to?
Ah, kay nanay na ito. Ito, kita na tayo.
Iba na nga sila eh.
Unahan na tayo. Ito yung nakita ko nung isang linggo eh.
<laughs>
Unahan na.
Wala na, wala na.
Nahan na tayo.
Kaya natin pupuntahan namin.
Ay, oh.
Nakita ko ito nung isang linggo.
Kita.
Kita na. Ito yung sinasabi ko Arnel. Ayaw niya puntahan.
Pababa. Ayan. Baka tayo makarating sa ano, sisi.
Iba na yung natin tayo ito.
<laughs> Doon yun eh, sa iba na yun.
Sabi na tayo dyan, dito tayo.
Ibang daan ang dinaanan namin.
<laughs> Naligaw na kami, naligaw.
Ligaw na kami.
Hindi na alam ang daan pa uwi. <laughs> Ayan. Gumagawa kami ng sarili naming daan. Oh. Yan.
Lilibang kami sa aming dinaanan ulit.
Wala na kami makita ng saging.
Sa kakahanap ng saging, naligaw na.
Tayo,
Ayan. Ayan, gumagawa kami ng daan kasi wala na kami madaanan. Naligaw kami, naligaw.
Naligaw na.
Yung mga ahas pag ganyan kibo-kibo kayo. Alis na kaagad yun.
Hindi ang masama yung ano. Maapakan mo ba?
Oo.
Yun.
Yari ka talaga. Si Cobra King nasa ano na?
Nasa?
Lucena.
Ba, asa no?
Oo, dami nakuha sa Lucena.
Eh, Prince, ano?
Prince Cobra King. Ito, may sili to. Ayun oh.
Kukunin natin.
Manghang kaya yan.
Maanghang ito.
Hindi ka magugutom pag akyat ka sa bundok. Kahit sili man lang. <laughs> Oh. Yan oh, sili. May gabi din. Oh.
Ah, makita tayo ng
Wala.
iba ay inubos na.
Inubos nila.
Oh, puso. Puso ng saging.
Puso ng saging.
Ayan. Oh. <laughs> Ayan yung pinaglinisan kanina. Nakita natin eh. Diba? Ayan.
Pababa na kami, pababa.
Ayan. Nahanap na namin ang daan. Kaya lang ibang daan. Ayan.
Kaya Arnelo na ito. Sasabihin.
Yelo na.
Matarik.
Gordon.
Ayan oh. Marami palang turdan. Ah, kapit.
Wala tayo. Sarap na ng bahay.
Ayan na. Oo. Aba. Nakauwi din pagkatapos maligaw. <laughs> Yun ang pamagat mamaya. <laughs> Yun ang pamagat mamaya. Nakauwi din matapos maligaw.
Ayan. Mapayat pa.
Wala na. Naunahan na yung may-ari.
Susunod na buwan na eh. Wala na.
Ang taas ng aming dinadaanan pababa na to. Ayun, malaking buwig to, oh. Pagbalik mo, wala na yan. Pwede na nga yan eh.
Mariana. Yan.
Ayun.
Akala ko yung nasa uluhan natin kanina yung cobra na eh. Daga. Ramdam ko kagad eh. Oh.
Mabidyohan sana natin kung kobra. Makakita mo kobra.
Wala nga tayo nakita.
<laughs>
Paano nangyari pare po dito? Baka tinitingnan ng bata yan.
Ayan. Ayan guys, nakauwi na rin kami sa wakas. Kahit naligaw-ligaw, ayos lang.
Ayos lang.
Oo. At saka walang nakuha.
Wala.
Naunahan na kami.
Naunahan na kami.
Naunahan na yung may-ari. <laughs> Yan guys. So dito na magtatapos yung ating vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Please subscribe ang ating YouTube channel and then click the notification. Thank you guys.